So, good morning sa ating lahat mga sano, no? So, hindi muna tayo siguro mag voice over ngayon. So, ito, ano yun? Ito mga sano, uh, nagwa-wild. Tapos, nilinisan na namin yung injection pump niya, tsaka yung plunger. Uh, nag-change oil na rin kami. Changhong pala ito mga sano, Changhong. Tapos, Um, uh, nilinis na rin namin yung tangke, yung supply niya mga sano, no? So ngayon, di pa rin, nagwa-wild pa rin. So naisip ko mga sano, may nag-comment sa post ko na baka um, over yung supply dito mga sano, over. Kasi napansin ko nga mga sano, malakas siya, malakas siya magtapon ng krudo supply dito sa injection pump. So nakita ko naman ito mga sano, sa palagay ko ito yung dito kasi yan eh. Ito yung parang adjustment niya kung malakas o mahina yung ibubuga, yung sakto lang ibubuga na krudo mga sano. So sa palagay ko ito talaga yung dahilan siguro, siguro nga nakita ko lang yung comment mga sano. So try natin. So ito, ito mga sano, hindi mo na siya maikot talaga kasi naano na sa pintura yung thread. So pag ganito sana talaga, wag na sana isama yung no thread sa pintura sa pagpapaganda ng main engine, uh, generator, kasi ano, tayo lang mahirapan ba. So trabahuin muna natin to ngayon mga sano, ah. Kuha muna ako ng, ayan oh, naikot siya. Naikot pala to eh. Kuha muna ako ng ano, ah, ito na, steel brush. Dito na pala, steel brush mga sano. So samahan niyo ako mga sano. So tulog pa yung ibang, yung oiler ko mga sano, kasi nga duty sila kagabi. Ayan. So okay lang naman. Tayo muna dito kasi hindi naman to mabigat na trabaho mga sano eh. Linisan lang natin to para maikot. Para maikot talaga siya. Try ko. So ito mga sano, lininisan ko na na maigi yung adjustment ng krudo mga sano, no, kasi hindi na siya maikot dahil sa pintura. So pasensya na kayo mga sano kung hindi ako sigurado sa pangalan nito mga sano, kasi talagang first time ko mga sano, no, na magbaklas nito. So pasensya na talaga kayo, pero papakita ko sa inyo yung mga nakita kong way mga sano, kasi ang akala ko dito mga sano ay ito na talaga yung dahilan na um, pagwa-wild ng aming generator. Yun pala ay hindi pa mga sano. So ito mga sano, nalinis ko na.
Uh, pwede na natin ikabit ulit.
So ayan mga sano, pwede na ko na siyang ikutin, na ikabit ko na yan, nakita nyo na. Tapos ngayon papakita ko sa inyo mga sano yung buga ng aming injection pump mga sano, papunta sa uh, injector mga sano. Kasi yan ang gusto ko, yan nakita nyo na mga sano, yan ang gusto kong pahinaan mga sano, para hindi na siya mag-wild. Kaya naman tinitingnan ko yung isang generator mga sano dyan sa likod ko, para parang gusto kong iparehas lang ba kung na hindi siya nakapasok talaga. Ay, kaya yan, tumitingin ako sa likod mga sano. Kasi ayan, ina-adjust ko yan para maparehas ko sa kabila. Baka sakaling mag-lessen yung buga ng krudo mga sano. Kasi sa tingin ko lang naman mga sano na ito yung dahilan. Pero uh, may nakita akong way mga sano. May nakita ako, may napansin ako.
Malakas pa rin.
At buti nga ginaid ako ni Lord mga sano, no, na makita ko yun. So ayan mga sano, ina-adjust-adjust ko pa rin, ikot-ikot ko pa rin. Pero kaso sobrang lakas pa rin mga sano. Kahit yung gobernador, ayan, yung gobernador ina-adjust-adjust ko rin mga sano. Tapos tinitingnan ko yung loob mga sano, wala pa rin. Kaya ayan, nagdesisyon ako mga sano na tingnan ko yung flow sa kabila. Yung flow sa kabila mga sano talagang konti lang. Hindi kabi, hindi katulad sa nagwa-wild na generator na talagang buong buo, madami. So ayan, napatitig ako at tiningnan ko yung loob. Tinanggal ko yung adjustment mga sano, no. Nakita ko talaga doon sa loob mga sano na bakit parang walang play yung gobernador. Kaya ayon, nakita ko yung dahilan mga sano.
So ito mga sano, nakita dito sa gobernador namin mga sano, kung bakit siya nagwa-wild at hindi na gumagana tong gobernador, parang matigas na talaga ba.
Pakinggan nyo.
Kaya pagdating ko dito may alambre na, nakaset na lang. Siguro sa palagay ko mga sano, first time ko kasing magbaklas nito. Itong plunger yata, plunger to mga sano eh, no? Siguro kasi itong ano, hindi naka nakahiwalay ito. Ito, ito. Hindi ko alam ang pangalan nito mga sano. Ito, dapat itong ulo na to na dito sa loob para maganon-ganon siya. No? Sa palagay ko lang ba? So, try natin. Kasi pag ganito lang ito mga sano, pag baklas namin talaga ganito, tapos ito, hindi na siya maka-revolution. Diretso na ganyan, patay, di ba? Kaya pala kami nahirapan na patayin yung nagwa-wild siya kasi hindi na masarado yung krudo supply. Kasi pag ganyan, sarado yan. So, ganito yung direksyon ng sarado mga sano. Sarado, ganyan. Halimbawa, nakaset na yan. Ay, hindi pala nakita nyo. So, ganito yung pag nakasarado mga sano. Tingnan lang. point five ko lang. Yan, naka point five na ha. Kasi,
Kaya hindi pala, wala pala sa ano. Yung pinakita ko sa inyo, wala sa gitna yung ito, ulo niya. Kaya pag pinatay namin yung nag-wild, ganyan, hindi siya namamatay. Kaya ang ginawa ko, mga sano, sinarado ko yung supply ng krudo, kaya namatay siya. Ayan pala yung palagay ko mga sano. Yung ano nito, eh, dapat nasa gitna to mga sano. Teka lang ah. Dapat ito nasa gitna. Ito, ito siya. Na, ito siya, nasa gitna to. Para pag pinatay mo, pinatay mo, ganyanin mo. Kasi ito yung patay sa, ito yung pagpatay ng uh, generator mga sano, i-off, ganyan. Hilahin mo siya. Tapos, mahila na siya dito. Yan, ganyan na. Ito, ah, nasa, mahila na siya dito. Kasama to. So, mawala na ng supply ng krudo kasi nabablock na dito. Di ba? Tapos, pag pinalakasan mo, ito, ganyan, revolution, diin mo lang dito, papunta dito, ganyan. So, lalakas siya kasi yung krudo, iyan. So, ilagay natin to. Dapat, ito mga sano, ilagay na, at lang ha. Dapat ito, nasa gitna. Na diri sa tunga gini, butang na to ni kini, ibutang na to ni diri sa pagitan diri oh. Kay para ma na siya play. Oh, <laughs> ay, nagets ko na, bullshit. Bullshit. Tatawag nga ako ng oiler. Di ba kini gahi man kini pre?
Hmm.
Basta masit na nato na diha. Muna ito pangitaag paagi ron nga kini siya masud diri oh.
Ito din no.
Para na i-play kini atong gobernador. So sakto gyud sila nga ang guba ani gobernador.
Gobyerno yun no.
Hmm. Aso asa ay hinay lang nga ato di masud na.
Di masuod no.
Imposible di na masud.
Di at ato rin masuod no.
Ay sa tanggalon siya nato ni. Ay tanggalan sa ni be kining adjust sa kuan krudo kini. Tanggalan na pre. Buang nga eh. Kuri-kuri ko ba?
Mao ni oh.
Oh, kana oh. Ah, kana di abang tato ni. Ah.
So ayun mga sano, talagang tuwang-tuwa ako mga sano no, na makita ko yung posibleng dahilan talaga mga sano kaya walang play yung gobernador namin, kaya nagwa-wild mga sano no, kasi walang play talaga. Kusang pumapasok yung krudo kapag nagbabibrate, wala nang bumabara sa krudo kaya hindi na gumagana yung gobernador mga sano. At nakita ko talaga kasi yung arm ng gobernador mga sano sa loob ay hindi ay hindi niya hindi kumakapit doon sa parang may nakausli na ulo doon sa plunger mga sano, kung saan nagkukontrol yun ng buga ng krudo mga sano no, para gumana yung gobernador. So pasensya na talaga kayo mga sano kung talagang hindi ko masabi sa inyo yung mga pangalan, kung ano yung exact pangalan mga sano, pasensya talaga kayo.
Tara pre. Hmm. Kuha ko pre, tara. Tara. Kuha gyud oh. Oh, ana na siya dapat. Ha?
Ito rin, balik.
Ha? Di ato nang itaw, di ato nang ikuan ron. Ah, ana na siya dapat na anas to isa ka ra gud gamay pre. Yana ra gamay pre. Oh. Mo ni mga sano na ani siya dapat diha sa tunga kay para na i-play. Wala ka, nasakpan ka. Nasakpan ka.
So ayun mga sano, nakita nyo na may kasama na ako si Oiler yan mga sano. Ginising ko na talaga siya kasi para makita niya, para at malaman rin niya at magkaroon din ng knowledge mga sano no, na kung sa palagay ko talaga mga sano, yan talaga yung posibleng dahilan kaya nagwawild yung generator namin mga sano. So para sa akin mga sano no, big achievement to sa akin kasi first time ko, tapos matut-, uh, natutukoy ko yung dahilan ng pagwawild ng aming generator mga sano no, sa pagkulikot lang. At talagang pasensyang pasensya sa inyong lahat mga sano, kasi hindi pa talaga ako expert kaya hindi ko alam yung mga pangalan ng mga parts na yan mga sano sa loob ng Changhong na makina mga sano no, kaya sana intindihin nyo mga sano.
Okay. Okay, okay. Okay.
Di ko ano.
Oh, awa pre. Nay, ikaw na dia, ana, pugni dia.
Balik na. Dito ka.
Oh, oh.
Tumok na.
Nanay play pre. Oh.
Diba?
Di ba?
Hmm.
So ato na ni tawag kay para ma-adjust na to ang matanaw na to ang supply sa krudo.
Krudo. Pag mag-revolusyon, di mo kuha no?
Oh, di ba? Oh. Oh. Da pugni dia. Oh. Oh, nana siya, matuot naman siya, oh.
Di ba lagi?
Oh. Oh.
Duot yun.
Nanay play lagi wa nga ni kalas ra din ni. Tao na ni. Tao na to pre. So itaw sa na mo balik diri mas ano ha. Para makaibaw-an gyud nato kung mao gyud ni diferensya. Okay, okay.
So ayan mga sano, naikabit ko na.
Start, start tayo, start. Naikabit ko na. Ayan. Ngayon, uh, tatansyahin ko na yung krudo buga niya mga sano. Dito, sa injection pump. Yung mahina lang at sakto mga sano. So may play na siya mga sano, no? Yung governor natin, may play na yan. Okay, thank you Lord. Update ko na lang kayo kapag napaandar na namin at hindi na magwa-wild. Sana nga, okay? So ayan, nag-standby na pala kami. Standby na, mag-assist. Ayan sa oiler. So tayo, snack tayo. Snack! Buko juice! So ito ginawa natin mga sano ay discover lang, no? At buti nga, nakita natin yung uh, dahilan siguro, posibleng dahilan ng pagwa-wild. So salamat sa nag-comment na nabigyan ako ng ideya. At nalaman ko talaga yung mga sano, nakita ko talaga na walang play yung governor natin kasi yung plunger niya, yung hindi ko alam yung pangalan, yung nakausli na may ulo-ulo ay wala sa gitna. Kaya walang play itong um, governor natin. So start mo na. So yeah, update na lang mamaya.
So ayan mga sano, this time ay humingi na ako ng tulong ng, sa second engineer ng Bini mga sano. So kakalipat lang pala niya ng Bini, tapos galing siya talaga sa Tagbot Kambara mga sano, no. So kaya ko siya tinawag mga sano kasi isasabay ko na rin yung pag-timing ng mga gear mga sano. Kasi nagkwentuhan kami nung nakaraang araw, meron siyang experience ng pag-timing ng mga gear mga sano. So maganda to para hindi talaga ako magkamali kasi ayaw ko naman magpaka-expert talaga mga sano, no. So ayan mga sano, yan yung mga gear ng Changhong. So yung yang hinawakan ko, yan yung main main gear mga sano, no. So may mga numero yan. Sa ibang gear na nakadikit sa kanya mga sano, isang numero lang. So dapat yung mga numero na parehas, dapat nasa gitna, yung isang numero nasa gitna ng dalawang dos. Halimbawa, yung isang gear na may number one dapat nasa gitna ng dalawang number sa main gear, saka yung iba mga sano. Ayan, makikita nyo naman. So ina inaayos niya yan. Uh, tinulungan niya ako mag-ayos mga sano, at kasi may experience na siya. So mas maganda yan na hindi tayo magmarunong para hindi tayo magkamali mga sano.
Eh, pakita mo pre, shout out kay Segundo. Sek, salamat sik ha. <laughs> Nag-timing ng mga gear ng Changhong.
So, ah, on board pala to sa ano, ah, Tagbot Bini.
Tagbot Bini.
Tinawag ko lang. Sek, thank you so much.
For your one call, please call another.
Okay. Iba talaga pag ano, may karanasan na. Minuto sa under, pre.
May Andre.
So ayun na nga mga sano, no? Sobrang tuwa ko mga sano kasi napaandar na namin yan talaga. At papakita ko naman sa inyo na umandar na talaga at hindi na nagwa-wild yung Changhong namin mga sano. Sobrang saya ko, talang, ko lang talaga mga sano, no? Kasi nakuha ko yung mali ng aming Changhong. Kasi natakot ako mga sano na isa na lang generator namin. Paano na lang kung yung isang generator ang magluloko tapos yung isa sira pa. So wala na kaming kuryente niyan mga sano. So talagang Uh, hinanap ko yung dahilan mga sano. So salamat sa tulong din kay Second Engineer sa pag-timing ng mga gear.
Grabe. Sus, mula umaga.
Ilang oras?
Grabe, mula alas siyete. Okay na sana kaso walang timing. An buti nga tinawag ko si Segundo. Salamat si Kasek. So okay na. Hindi na nagwa-wild mga sano. Yung gobyerno naayos na. Yung timing ng gear, lahat. So tawag na na to daan, pre.
Ako nasabing maayos na sir kasi di na nakakatakot yung tunog.
Hindi na natakot yung tunog na. So, sige. Ako na ni kabit ni return mga sano. Oh, papandarin na ni Wheeler ha. Wala na, hindi na nag-ano na to. Hindi na nag wild. Eh. Okay! Eh! Hinaan mo! Palakasin mo!
So ayan mga sano, nakita nyo naman na talagang umandar na mga sano, no? At sobrang tuwa talaga namin mga sano na nakuha ko yun. Nakuha ko yung ano mga sano, yung dahilan ng pagwa-wild. At salamat rin kay Second Engineer ng Bini mga sano, no? Na hindi ko talaga natanong yung pangalan niya na nag-timing ng mga gear ng Changhong mga sano. So upon recording up this, upon editing this video mga sano, yung generator na yan nagamit na namin kagabi at talagang wala na talagang problema mga sano. So salamat talaga Lord sa pag-guide. Salamat sa mga instrumento na nakatulong sa akin mga sano. So hanggang dito na lang ang vlog na ito mga sano. Sana may natutunan kayo. God is good all the time.